So mamimigay kami ng kape sa mga inulan dahil maulan dito sa amin. Tara, kasama ang tropang genggeng. Pupunta kami sa malapit sa ilog. Let's go. So papunta na kami sa ilog kasama si kasama ang dalawa nating kasama. So may ano dito, may binaha daw ang bahay niya.
Ito ba magagili ano ang tayo na gakudan.
Kaya bibigyan natin ng So meron dito nakapagsabing binaha daw ang bahay niya. Kaya pupunta natin. Tao po.
Oo. Hello po.
Sabi daw binaha yung bahay mo.
Oo, pag naulan naman lang. Binaba dito pag naulan naman lang. Kaya dito, ginawa ko na ng kanal dito sa gitna para nung diretso dito daloy ang tubig. Palabas.
Pwede pumasok mo.
Pwede.
Grabe pala ang bahay dito sa inyo, ano?
Oo. Pag naulan naman lang, naba dito. Ayun din sa taas, oh.
So,
Gigibaw ko ng talo.
grabe talaga dito.
Ah, may bibigay pa lang kami ng tulong sa iyo. Kaunti lang to pero
So, bibigyan mi ito ng pares.
pare.
Ito, titimplahin mo na lang.
Simple, ready, ready to meal na to.
Wala ka nang ibang <laughs> gagawin. Magtitimpla na lang ng pares.
Salamat.
Ayan, sunod.
Ano, video, video ko na kamo.
Ano yun na?
Hmm. Yung ginagawa pa yun.
Mark. Tingnan Mark. Di mo muna, Brad. Atyan na lang. Duman na lang. So, nandito tayo sa tulay, guys. Kitang-kita nyo naman ang ilog kung paano kalalim, guys. Sobrang lalim, guys. So, binana. Yung mga ano nga, saging natumba na. So, ngayon, nandito tayo sa tulay. Mag-iintay tayo ng mga dadaan. Mamimigay tayo ng pares na kape. So, ito, ready na. Ready ng timplahin. Mainit na tubig na lang. Kaya maghihintay tayo dito ng mga dadaan. Let's go. Okay po kami ng pares na kape. Ready na po to timplahin.
Pares po yan. Titimplahin na lang po. So guys, may dumaan.
Kaya yun.
Ito, ready na. Titimplahin.
Hindi na lang, kapitan ko.
Titimplahin na lang yung kape.
Goma?
So, titimplahin na lang po ito kape to. Mainit na tubig na lang ang kulang yan.
Sigarilyo.
<laughs> Wala. Naghanap ng yosi guys. So, wala wala tayo niyan. Bawal tayo nan mag-yosi.
Yun, magaling yan yan.
Bull.
Oh, may, may paparating. Bibigyan natin yan. Oh, pares. Mainit na kape na lang kulang yan.
Mainit na kape.
Sige, salamat. <laughs> Mainit na tubig.
Yun na,
So ayun, nandito ang barangay official daw. Barangay, mamimigay silang bor ng kape. Kape. Bibigyan. Bor.
Brother, nadalan ta ka pa lang, sabi mo, Joy, nasaan ka na, Joy?
Kape. Libre, libre na.
Ay, may palibre si Joy. Nadalang ko siya.
Pare.
May pares.
Ready na yun ano.
Alat lang. Tinawan niya akong pares. Eh, ara mo man na single ako. Dapat, ang itatawag mo sa ko talaga, dapat may kapareha.
Jowa. <laughs> So nakita ko pa dito si yung isang vlogger na dati kong kagrupo. Ayun o. Niyaya ko siya mag mamigay ng pares. Ano, ready na mag-vlog ulit?
Hey!
Ha?
Ready na?
Ma'am. Ano?
Tara. Kape po. Mainit na tubig na lang po ang kulang.
Mainit na tubig ang kulang.
Kape po, mainit na, kape na lang po ang kulang. Ay, mainit na tubig.